Shout out mga ka-road trip. Ngayong araw mga sir ay papunta nga pala ako sa trabaho. Ah, nadaanan na rin natin yung ano mga sir, yung bagong bukas na RUSI. Ah, dito yan sa may Bad-as sa Surigao del Norte. So kung mga taga rito kayo sa Surigao del Norte, ah, sa Bad-as, Sison, Magbayang, doon sa unahan, Placer, Bacuag, ah, medyo malapit-lapit sa inyo ang lugar na ito nga, mga guys, mga sir, mga ma'am. So pwede nyo itong bisitahin. So habang papunta ko doon mga sir ay binablog ko na rin itong daan na dinadaanan ko ngayon. So hapon na nga pala ngayon mga bossing. Ayan. So, para makita nyo rin yung lugar namin dito sa Surigao. Yung mga hindi taga rito sa Surigao. Para makita nyo rin yung kalsada namin dito kung gaano kaluwag. Ayan guys. <laughs> Di ba maganda mga guys? Mga sir, mga ma'am. So ayan mga bossing, habang papunta tayo sa trabaho ay nagba-vlog tayo para makapagbigay rin tayo ng mga konting impormasyon sa inyo. Ah, lalo, lalo na dito sa mga malalapit lang na lugar. Kasi kung gusto nyong kumuha ng motor na affordable, affordable na motor na mapagkakatiwalaan, ah, hindi naman natin maikakaila mga bossing na ang RUSI ngayon ay maganda na rin yung kanilang mga motor. Kahit sabot-sabot lang ay maganda naman, ah, durable naman. Kung pang-service lang ang kailangan ninyo mga bossing. So ayan, RUSI. Kaya ngayon mga guys, mga sir, mga ma'am, pupunta tayo doon sa bagong bukas na tindahan ng mga motor ng RUSI. Dito lang yan sa Bad-as. So disclaimer nga pala mga bossing, hindi pala ako nito trabahante or konektado sa RUSI. Ah, gusto ko lang ah, i-share sa inyo yung kanilang mga bin-, binibintang mga motor para rin naman kung gusto nyong kumuha ng motor ay may idea na kayo mga bossing. So alam naman natin mga boss na pag RUSI medyo mababa yung presyo niyan mga boss, hindi kagaya ng ah, mga branded na motor na may kamahalan. So kayo nang bahala mga boss kasi kayo naman ang bibili. Nasa sa inyo kung branded or sa bagay yung RUSI ngayon mga bossing, hindi mo naman masabi na branded o hindi kasi matagal na rin yung RUSI.
Uh, kumbaga tested na rin yung ano nila, yung mga paninda nila na motor. Although may mga ibang motor na medyo nag-aaberya sa RUSI, pero hindi naman lahat mga boss. Kasi kahit anong motor naman mga bossing, pag napabayaan mo, ay siyempre masisira talaga yan. Kahit naman sa mga branded mga bossing, mayroon naman mga factory defect na tinatawag. So hindi ako nagpo-promote dito mga bossing. <laughs> Sa akin lang ay tumutulong lang ako mga boss kung saan kayo makakabili ng motor na mura at malapit sa inyong lugar. So dito nga pala yan mga boss sa Bad-as, Surigao del Norte. Sakop ito ng Placer. Sakop ng Placer, Surigao del Norte. So habang nagbibiyahe tayo mga bossing, ayan. So dito nga pala mga bossing, mayroon din ditong gasolinahan na mura. Ayan, dito banda sa kabila. Mura lang gasolina dyan mga boss. So sa ngayon, sa ngayon mga bossing, yung itong gasolinahan mga boss, ayan, nagsara na yan yata mga boss kasi hindi ko na nakikitang nagbukas sila. Baka nagsara na. So kung anong kadahilanan nila ay wala tayong alam doon. Basta hindi na sila nag-ooperate ngayon. So ayan mga boss, nandito na tayo, malapit na tayo sa Bad-as. Ano ito mga boss? Upper Libas. Nasa Upper Libas ito mga boss. So dito mga boss, kung gusto niyo kumuha ng shout out sa mga taga Upper Libas at saka sa mga taga Lower Libas. So malapit lang yung Bad-as. Kung gusto niyo ng mura na motor, ayan. Malapit na sa inyo yung RUSI, bagong bukas talaga yan. Alam niyo mga boss, kunting uh, background lang sa RUSI. Yung RUSI talaga mga boss, kung titingnan niyo, magaganda yung ano nila, yung tindahan nila, malalaki. At saka sa opinion ko lang ito mga boss, hindi ako sure. Yung RUSI kasi mga boss, bumibili talaga, bumibili talaga sila ng lote na pagtatayuan ng kanilang tindahan. So kung titingnan ninyo mga bossing, yung lugar nila maliwalas, malaki. Tapos nakakapag-display sila ng maayos ng motor kasi malaki yung area. So sarili, ibig sabi, ibig kong sabihin mga boss, sarili nilang uh, lugar yung hindi sila nangungupahan ng building kasi sarili nila, sarili nilang pinapagawa niyan mga boss. So ganun katindi yung RUSI mga boss. Kaya kung ikukumpara mo doon sa mga ibang mga tindahan ng motor, so mas pagdating sa mga building, yung RUSI malaki, malaki yung mga building nila na pinagdidisplayan ng kanilang motor. So yan mga bossing, Medyo malapit-lapit na tayo sa, nandito na kasi tayo sa ano, Bad-as. Alam niyo mga bossing, yung, yung Bad-as, kung titingnan ninyo, napakaraming ano dyan mga boss, mga tindahan. Parang mas ano pa siya sa, hindi ko naman nilo-lockdown yung Placer, yung mismong uh, sentro ng lungsod ng Placer. Kung ikumpara mo yun mga boss, mas bibo or mas uh, maraming tao dito sa Bad-as. At nandito rin yung Prince Warehouse. Kaya ayan o, dito mayroon din gasolinahan dyan, mura din dyan mga boss. Kaya kung makikita ninyo mga boss, para siyang lungsod talaga yung Bad-as. Pero barangay lang yan mga bossing ha. Ayan, ito sakop na ito ng Bad-as eh. Kung titingnan mo mga bossing yung Bad-as, para siyang lungsod. Pero yung lungsod talaga ng uh, Bad-as ay Placer. Sa Bad-as kasi mga boss, nandyan yung crossing, kaya dumadaan yung, dyan dumadaan yung galing sa Tandag, galing sa Butuan, at papuntang Surigao. Kaya maganda talaga yung mga business dyan mga bossing kasi crossing siya. At saka mga bossing, so binabalak ko rin kasi kumuha ng Rusi na pang service lang. Uh, hindi ko pa alam kung kukuha talaga, pero balak pa lang yun. Kasi sa ngayon wala pa tayong budget. Kaya titingin rin tayo dito mga bossing sa mga paninda nila, baka mayroon tayong mapusuan na motor dito. Kasi alam naman natin yung pang budget. Pinoy budget lang tayo ngayon mga boss. Mahirap kasi tayo ngayon, taghirap kasi ngayon mga bossing. So yan, nandito na ako sa ano mga boss, malapit na ako dito sa Rusi na. Nandito, nandito na ako sa Bad-as mga boss. So ayan. So lumipat na lang ako sa kabila para diretso na. Ayan, Rusi yan. Diba? Ayan mga guys, yung bagong bukas na Rusi. Diba ang ganda ng ano nila, tindahan. Kung titingnan ninyo mga boss, ang tindahan ng mga Rusi, yung mga building nila, halos pare-parehas yan mga boss. Yung kulay, yung structure ng building, yung forma ng building, halos pare-parehas mga boss. Ibig sabihin, yung Rusi organized talaga yan. So hindi basta-basta. Ayan, tingnan mo naman yung ano, area, ang laki.
So meron pa nga pala doon sa may Claver. Malaki rin yung kanilang tindahan doon. So pag may time ako, iba-vlog ko rin yung mga boss para makita ninyo yung tindahan nila doon sa Claver. Kasi lagi naman ako nandoon kasi papunta ko doon. Uh, doon ako nagtatrabaho. So ngayon mga boss, itong binibidyohan natin na motor, ayan. Ito yung Passion nila. So may katagalan na rin itong motor na ito, yung Passion, pero hindi nila pinipis out kasi maraming bumibili sa motor na ito mga boss. So sad to say mga boss, dito wala pang nilalagay na mga presyo kasi bago pa lang nagdi-display sila. So dito naman yan mga boss, yung pinupokus ko, ang ganda ng kulay, di ba? So may kahawig siya sa Honda Beat. Kahawig niya yung Honda Beat, pero hindi naman lahat kinopya. <laughs> Hindi naman lahat kinopya mga boss, di ba? Obvious naman, di ba? Honda Beat. Maganda rin kasi yung pormahan na yon kung pambabae, uh, maliit lang. Yung Honda Beat na, ay yung Honda Beat, yung motor na yun mga boss, F I na yun ha. Yung pinokus ko kanina, F I na yun. Ito naman mga boss, kung nakikita nyo, one two five ito mga boss na RUSI. Ayan. May kahawig siya. So kung ano kayo sa mga motor, alam nyo na kung anong kahawig nito na motor. Ayan, one two five yan mga boss. Ang ganda, di ba? White ang color. So dito mga boss, ayan, kung titingnan mo, halos parehas lang sila yung laki. Pero ito naman mga boss, one fifty yan. one fifty. Pero may kahawig rin yan mga boss. Hindi, may kahawig din yan na motor ng Honda. Ayan, tingnan mo lang yung harapan niyan mga boss. Ayan, oh. Diba? one fifty yan mga boss. So wala pa tayong idea kung magkano yung presyo talaga niyan, pero base sa last ko na nakita dyan mga boss doon sa Placer ay Claver.
Gabriel Lamsik, School ba?
Pero mamaya mga boss, magsi-search tayo para at least may idea tayo kung magkano nga ba talaga yung motor na yan. So ayan, one fifty yan mga boss, one fifty. Yung isa one two five, parehas yan, uh, RUSI. Kahawig niya ang Click ng Honda. So mag hindi ko maipapakita ngayon ang presyo dito. Ayan guys, tingnan nyo naman ang porma. Parang nasa version three ah. <laughs> F I yan mga boss. F I na yan. Nakikipagsabayan na yan ng ano, RUSI, F I. Tapos tingnan mo yung ano hawakan, handlebar sa likod. Grabe, ang ganda oh. Tapos yung mags niya, hindi magpapahuli yan. So ayun mga boss, maraming salamat sa panonood.